So ngayon nga, napag-isipan ko na reviewhin ang latest manga na i-release ni Itagaki in the near future na tinatawag na Baki Rahen. Uumpisahan natin ito simula sa pinakaunang chapter ng manga. Although marami na sa inyo ang nakabasa nito, ginawa ko itong review sa mga walang time makapagbasa ng manga, so let's find out.
想像上のカマキリだと。
Sa unang chapter nga ng manga, makikita nga natin ang isang matandang lalaki na naglalakad na may tungkod at papunta nga ito kay Tokugawa. Kung mapapansin ninyo, may pagkakahawig nga ito kay Musashi Miyamoto, pero ang pangalan nito ay si Kyuchiro Sabu na sixty-three years old. Nang magkausap na nga sila ni Mitsunari, kinamusta agad ito ni Mitsunari at sinagot naman ito ni Sabo na wala naman daw bago dahil ang tanging ginawa lang daw nito sa buhay kapag may spare time siya is maglakad-lakad at maligo. At sinabi din ni Tokugawa na wala na daw siyang naging balita since nakulong nga itong si Sabo. At sinabi naman ni Sabo na marami daw kasing mga mahihigpit na pulis ang mga nakabantay sa prison na kahit na daw pati mga pulis ay sumasali sa riot sa loob ng kulungan. At karamihan daw dito ay skilled kendo practitioners para mapanatiling hindi magulo ang loob ng kulungan. At sa loob daw ng kulungan ay tinatawag siyang Hitokiri Sabo. Pero saad pa nito, ang tunay na Hitokiri living in twenty-first century Japan, ang tunay na life man slayer. Dahil kung babalikan natin ang past life ni Kyuchiro, maraming nga itong pinatay. At least a dozen people. Pero may isang interesadong sasabihin si Mitsunari kay Kyuchiro. Tinanong siya ni Mitsunari na ano sa palagay mo parehas kayong fully armed, kaya mo bang makipag one-on-one fight? Ang sabi ni Mitsunari sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Ang tugon naman nito at biglang tumawa si Mitsunari dito ng malakas. Dahil ang nasa isip agad ni Kyuchiro na tinutukoy ni Mitsunari ay si Miyamoto. Pero sinabi lang nito ay hindi daw si Miyamoto ang lalaban nito. Gumagamit ba ng espada ang makakalaban ko, ang sabi ni Kyuchiro? Hindi espada ang ginagamit nito sa laban, ang sabi ni Mitsunari, kung hindi ngipin ang kanyang sandata, wika pa niya. At kinagulat naman ito ni Kyuchiro na ngipin ang sandatang gamit ng makakalaban niya. At hindi naman lingid sa kaalaman natin na si Jack lang naman ang gumagamit ng ngipin sa pakikipaglaban sa Baki series. Nang dumating na nga ang magiging laban sa Tokyo Dome, makikita nga natin si Jack Hanma at Kyuchiro Sabo sa loob at maraming ang tao ang nagsisigawan sa loob ng underground arena. Ang ating unang kalahok ay si Jack Hanma, pero ngayong gabi ang makakalaban niya ay isang ordinaryong matandang lalaki at meron itong espadang sandatang daladala, ang sabi ng announcer. Pero wala tayong kahit na anong data mula dito. At nang lumakad na nga si Kyuchiro palapit kay Jack, makikita nga natin ang malaking pagkakaiba in terms sa height ng dalawang kalahok. Tinanggap mo ang unreasonable request, ikinagagalak ko yun, ang sabi ni Jack. Kinagagalak mo bang matalo ka ng isang may espadang sandata, ang sabi naman ni Kyuchiro. Dahil sa request ni Mitsunari, Ito ay isang malaking deal of confidence para sa akin, ang sabi ni Kyujiro. At sinabi nga dito ng referee na pwede kayong gumamit ng any weapons. Nang pinapunta na nga sila sa gilid ng arena ay naghudyat na agad ang referee na umpisahan na laban. Nang nagumpisa na nga ang laban, lumakad palapit si Kyujiro patungo kay Jack Hanma. Nang makalapit na nga ito kay Jack, bigla nitong binunot ang dala nitong katana at winasiwas nga niya ito kay Jack Hanma. Pero sa isang saglit lang napahinto si Kyujiro dahil napigilan ito ni Jack ng kanyang ngipin. Marami ang nagulat sa nangyaring pagpigil ng espada ni Kyujiro sa pamamagitan ng ngipin ni Jack at walang ilang saglit nga ay pinutol ni Jack ang espada sa kanyang ngipin at sa sobrang takot ni Kyujiro, mabilisan naman agad itong sumuko at dito nanalo si Jack Hanma sa laban nilang dalawa. At dito nga natatapos ang chapter one ng Baki Rahen. For me personally, ang chapter na to ay pinapakita lang dito na mas pinalakas pa si Jack Hanma sa manga chapter na ito dahil kung mapapansin nyo, madali lang nito tinapos ang laban even though may espada pang gamit ang nakalaban niya. Kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa chapter one ng Baki Rahen? Comment your opinion down below. At syempre, kung nagustuhan mo ang ating review about this chapter, huwag mo kalimutan, like and subscribe sa ating channel. Maraming salamat sa pagsubaybay. See you in the next video, guys. Maraming salamat.